Ayan, ganyan lang yung pagbutas. Ito yung una, yung pangalawa, pangatlo, pang-apat. Tapos yung iba malalaki na. So ayan, walong piraso, walong piraso na ganyan na lata. So bali yung gagawin natin dito is ano, yung ipangdudugtong natin, yung ano, yung basyo ng cobra, yung plastic na cobra, yung ipangdudugtong natin. So mamaya papakita ko kung paano gagawin. Sobrang bilis lang ito gawin, walang, walang isang oras. So ayan, walang isang oras gawin yan. Napaka simple lang. Basta tignan nyo lang yung pagkasunod-sunod ng ano, ng paggawa. So ayan, ganyan, pa, pa ipapatong-patong lahat. Tapos dyan yung, ito yung ano, dyan dudugtungin yung sa basyo ng cobra. Dyan natin dudugtungin. Bali ganyan yung paggagawa. So ayan, ito na, ganyan yung gagawin natin. Ayan oh. Yan, ganyan, ipapalsak natin sa loob. Kasyang-kasya yan, maluwag pa yan. Tapos mahigpitan lang yan pag ano, pag dun sa kalan, parang iinitin natin yung plastic ng cobra hanggang sa dumikit. Tapos ayun. Ayan, pinutol-putol na natin yung basyo ng cobra. Tsaka sting, pareho lang yan. Putol-putulin natin. Pero tingnan niyo yung pagkaputol ko. Bali yung ano, yung cobra pala is nakapalsak na dun sa lata pagka initin natin sa kalan. Nga pala, gagamit tayo ng yung sa lighter, yung pag pinitik mo yung umiilaw, yung may kuryente. Yung gagamitin natin para pumutok yung ano. Mamaya papakita ko sa inyo kung anong gagawin dun sa kuryente ng ano, ng lighter. So ayan, ganyan lang, putulin lang natin yung sting tsaka cobra. Pakita ko sa iyo mamaya, sa inyo mamaya yung ano, yung yung sa lighter kung paano gawin. Ayan, dahan-dahan lang putol. Ganyan lang. Simple lang. So ayan. Ayan na, putol na. Bali mga sampung pirasong ano, cobra o di kaya sting yung kukunin nyo para marami talaga. Tapos magtitira kayo ng pinaka, yung sa pinakadulo ng cobra. Magtitira kayo kasi doon nyo ilalagay yung lighter, yung gagawin ano para pumutok. Ayan, binutasan natin yung takip ng cobra. Tapos diyan natin pinalsak yung yung ano ng yung kuryente ng ano ng lighter. Ayan oh. Ayan ang pagkakagawa. Pero dapat nakalapat yung wire dun sa parang bakal. So ayan, susubukan natin yan mamaya. Ayan, yan yung pagkakagawa. Tapos diyan i-spray yung ano, yung Flying Tiger sa loob. So ayan, simple lang yung paggagawa natin. Tapos susubukan natin mamaya, papuputokin natin kung anong ano yung lakas niya.
So ayan, ganyan lang. Ayan ang pagkakadugtong oh. Ayan, yung sa mga cobra na mahigpit yan kasi tawag nito, yung ininit natin yan sa may kalan, yung talagang hihigpit talaga. So ayan, ito na, susubukan na natin kung gaano siya kalakas. Ayan oh. Lagyan natin ng ano ng lagyan natin yan ng ayan oh, Flying Tiger. Mga sampung bisis natin i-spray yan. Sampung bisis. Pero mas malakas kung mas marami. Pero wag yung sobrang dami, mga fifteen lang ganyan. So ayan, subukan na natin kung gaano kalakas. Tsaka safe yan paputukin. Di kagaya ng mga plapla tsaka triangle na delikado. Pwede kang sabugan sa ano, sa kamay. So ayan, ganyan lang gagawin natin. Alang bumuto na yung largo. Dapat yung largo. Ayan, grabe, sobrang lakas. So ayan, ganyan lang.
Sige ba, sige pa.
Napakasimple lang gawin. So salamat sa panonood.